Yung representative ng kapatid.
Ako na nga eh.
Uncle, pwede mag-representative ng kapatid?
Iraw.
Ayaw mo, Uncle, akin na lang.
Hindi ba pwede yung re-representative naman?
Dito ka sa likod, kuya, dito. Ulit.
Kilala ko yung mga kapatid ko, ha.
Na! Hindi mo kilala. Papa.
Meron yan eh.
Pa, pa, pa.
Mga kapatid. Rosita.
Wala ka na.
Wala representative.
Wala representative, kapatid lang.
Sige, ano na yung next qualification?
Ayaw. Okay, pamangkin! Pamangkin!
Asawa ng kapatid.
Pamangkin!
Pamangkin, fifteen lang yan.
Oo, okay lang yan.
Pamangkin.
Pamangkin!
Pamangkin!
Palabas mo ang proof o pamangkin eh.
Pamangkin. O, basta walang putol.
Tapos ka na.
Basta walang putol.
Oh, unlimited yan! Unlimited! Yes!
Ante Tere, unlimited yan.
Unlimited din!
Sandali lang. Pamangkin ba kita?
Ito, sir, akin malaki.
Wala yan, pamangkin.
Uncle, unlimited?
Hindi ah, wala na.
Ano nga, pag nakalusot lang.
Walang paulit.
Uncle, limang kilometro lang yan.
Ah, walang paulit.
Isang kilometro.
Mamaya ulit. Wala na.
Di ba?
Paulit ko na ata eh.
Ang panganay ngay naiwan. Uncle, pang limang kilometro.
Oh, paulit na yan, oy.
Hindi pa ako naka-uwi. Ngayon pa lang.
Paulit na yan.
Ngayon pa lang.
Paulit na si Caster. Ay.
Stop! Walang singit! Bawal to!
Unlimited! Hindi. Hindi na lang.
Sige na!
Sige na, mamaya. Mamaya lang. Ang ba dyan ang pamangkin?
Tulog po. Tulog. Si anak ko.
Pamangkin. Hindi, pamangkin na rin yan. Kasi asawa ng asawa ng pamangkin.
Ayaw nga pamangkin.
Asawa ng pamangkin. Pamangkin na rin. Pamangkin na rin. Pamangkin na rin.
Mahigpit. Mahigpit yung prop.
Eh, retire na ako eh. Ito yung uh, katas ng retirement.
Oh,
Tapos ko na. Hindi pa. Wala pa oh.
Tapos ko na.
Wala. Tapos pa na.
Sabi ko, yung mga tapos na, mamaya.
Mga tapos na, tumigil na kayo.
Tapos na, tapos na.
Ay, di pa!
Tapos na.
Make me.
Sini, sini.
Make me.
Hindi nga pwede.
Make me. Make me.
Kanina po, may salamin ako.
Make
Ngayon, wala po akong salamin.
Make me. Make
Ano? Talo, talo, hindi.
Talo, talo.
Hindi ako iiyak. Hindi na ako iyakin ngayon. Hindi na ako iyakin.
Bakit may nakadalawa?
Daddy, oh! Daddy, oh! Ayaw ko bigyan.
Oo nga, iwan na tatlo.
Ito, kilala ka kasi.
Dito ko kinuha.
Huwag ka dyan.
Daddy, oh! Mami, oh! Ayaw ko bigyan.
Babalik tayo ko.
Oh, yan. Sige, sige, kahit sa balik tayo, magbigay.
Madali lang.
Kaya hindi pa ako maalis dito.
Di ba dapat continue? Kasi dati yun. Hindi, yun yung retirement, di ba? Oh.
Retirement. Oh, mas wala ako salamin kanina.
Tatandaan ko yung mga mukha ninyo, ha?
Kapit bahay niyo sa Batanan.
Tatandaan ko yung mga mga mag-uuli.
Sabi, hindi pwede. Bakit pwede?
Sorry kayo, mahal ako
Una ka, sige.
Ibang kamay yung kumuha, oh.
Ulit.
Malayo ang pinanggalingan namin.
Malayo ang pinanggalingan.
Pang tollgate lang. Pang tollgate lang. Walang pang tollgate.
Apo na, apo!
Daddy, oh!
Iba naman yung, iba naman yung tatawagin ko, yung apo.
Daddy, oh! Apo!
Na, apo, apo, apo!
Apo!
Apo na, apo, apo! Apo, apo, apo!
Apo!
Apo mo rin yan.
Ayan na, sige na, pila na. Lahat ng pa- apo.
Baka muna, nagbibideo ka eh.
<laughs>
Ito, dun muna, nagbibideo pa to eh. Mamaya ka na pumila. Tignan na
Yung hindi pa nakakalakad, hindi pwede.
Apo na po yan sa tuhod eh. Hanggang dito lang kasi, no? Nako, isang daan libo. Isang libo, sampun libo.
Daldal ka ng daldal, awayan ko dun.
Apo ba to? Mamaya na to, nagbibideo pa eh.
Kanina,
Ano, Lolo?
hmm.
Thank you po.
Hindi, mga apo na yan.
Bago tumayo. Ano, pangit ni Mami.
Sabi mo na kagad yung pera mo.
Hmm. Iba, para kayo yung isa, iba yung kumukuha.
<laughs>
Hindi naman apo yun.
Ayun o, tulog.
Yung apo na nasa maap, yung apo na nasa ano. Mm-hmm. Sabi sa akin, kukuniktahin ko. Papadala ko sa kanila.
Yeah.
Anong tanong? Ano daw tanong?
Na nasa map? Si David eh.
Tapos na.
Sunod.
Riva, ikuha mo rin yung apo na nag-e-exam kaya hindi nakasama.
Na hindi yung bumagsak, gano'n?
Oh, hindi yung...
Ah, di si Jan Jan bumagsak.
Rob. Hindi si Tunying ba? Wala ngayon, di ba, nag-exam?
Sa map?
Hindi, sa school. Kaya hindi nakasama. Kasama yun.
English speaking yan eh. Paano sabihin English speaking yun?
Sinabi na marunong mag-English, English speaking tuntun eh.
Kaya nga.
We can speak in English too! <laughs>
<laughs>
Oh, kanar.
Hindi ah.
Kanar yan.
Kilala ko yun eh.
Anak niya mag...
Anong pangalan niyan?
Paye.
Mali. Haye. Di ba?
May S.
Ano? Ulit naman eh. Sabi ng nanay niya, ang pangalan mo, Haye.
Aye nga, na ano yun. Palayaw aye, pero ang tunay niyang pangalan, Paye.
Payis with S.
Paye.
Pati pangalan mo, hindi na lang. Dapat sa'yo, tingin ka lang eh.
Ay sus, kulang yan, lolo ka mo. Tumirak nga kami kanina, kulang gasolina. <laughs>